Ito sinasabing parusa. Parusa sa akin. Hindi gawa ng Diyos ang ginagawa sa akin na ito. Kasi mahal ako ng Diyos eh. Parusa sa akin yung ginawa ng doktor. Dahil bawal. Dahil bawal pagkain. Pero ang Diyos, hindi parusa ito. Gusto niya lang gumaling ako para makatupad ako sa aking tungkulin. Gusto ko pa tumupad yan. Problema ko talaga ang paningin ko. Kaya itong nangyari sa akin, pamamaraan ng Diyos ito para gumaling ako. Pero ang hatol sa akin ng doktor, talagang parusa. Kaya tinatawag na agwanta anak. Agwanta anak. Isang linggo na naman ako hindi nakakain. Ang problema nito bukas, pag nanood ako ng sine, ako, magkikita na naman kami ng Mang Inasal. Only rice na naman pag hindi mapigilan ito. 4.